Nakakatuwang tingnan sila na may kasamang baby sa pag-exercise na parang isang family na sila. Kilig much si Kimmy habang chini-cheer up sila ni baby at daddy Pau. Gaganahan ka talagang mag-exercise kapag ganito ang makikita mo.
Welcome to Crom Cee Story.
Kahapon nga ay nag-workout uli sila ni Kimmy at Paulo na magkasama. Tuwing umaga ay sinusundo nga ni Paulo si Kimmy sa kanila para yayain mag-exercise at maging healthy palagi ang kanilang katawan. Hindi makakatanggi si Kimmy dahil nakita niyang may kasamang baby si Paulo. Nahuli nga ng fans na napicturan habang nag-e-exercise si Kimmy na nakangiti na todo dahil binobola sila ni Baby at Paulo. Ang pagmamahala nila Paulo ay hindi na maiitago at talagang nakatadhana na sila na talagang sa isa't isa. Kaya nga ang wish ng fans ay, sabi ni Elisa, huwag nang masobrahan sa exercise Kim, super payat mo na, di na magandang tingnan pag nasobra na ang kapayatan. Just reminding you. Ang lahat ng bagay pag sumobra ay di na maganda. Nakakasama na din sa katawan. Love you Kimmy Idol, sabi naman ni Lover. Hindi na G F material si Kim, magjowa na ang KimPau. May karapatan na si Paulo na isama si Kim sa gym na mag-workout sila. Sabi naman ni Jennifer Ocampo, si Kimmy ay masyadong busy minsan. Alam niyo naman ang chinita natin, maraming ganap sa buhay. Masanay na lang po tayo na talagang minsan sila magkasama mag-workout. Sabi naman ni Moy, feeling ko Sunday pa yan ng morning nag-run silang lahat. Si Kimmy live sa ASAP, di na siya pwedeng sumamang mag-gym with him. Sobrang nagbago si Pau simula nang makita niya si Kimmy at madama ang pag-ibig sa kanya. Kaya nga, yan lang ang chika update natin ngayon. Halina't mag-like, share, and subscribe. Thank you very much.